Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 9 ng Marso, ipinagdiriwang natin si ang 40 martir ng Sebaste. Kamusta? Ang 40 martir ng Sebaste, na kilala rin bilang ang 40 martir ng mga sundalo, ay isang pangkat ng mga sundalong Romano-Kristiyano na pinahirapan dahil sa kanilang pananampalataya noong simula ng ika-14 siglo. Sa panahon ng pag-uusig ng emperador na si Licinius laban sa mga Kristiyano noong taong 320 CE, 40 mga sundalong Kristiyano mula sa Legiyon ng mga Romano ay nakabase sa Sebaste, Armenia, ngayon ay Sivas, Turkey. Nag-utos si Emperador Licinius na lahat ng mga sundalo sa hukbo ng Romano ay dapat mag-alay sa mga Diyos-Diyosan. Gayunpaman, tumanggi ang 40 mga sundalong ito na talikuran ang kanilang Kristiyanong pananampalataya. Bilang resulta, ipinatawan sila ng Emperador Licinius na magpahayag sa buong gabi sa isang naburol na lawa na napakalamig ngayong ika-9 ng Marso. Nasa hubad sila at kailangang tiisin ang malamig na panahon hanggang sa pagbaba ng araw. Bagaman sila ay nagdusa, nanalangin sila at umawit ng mga himno ng Kristyanismo sa buong gabi. Sa loob ng gabi, isang mga sundalo ay tumalikod sa kanyang pananampalataya at lumabas ng lawa upang humanap ng init. Sa nakakita nito, isang gwardya ang nanatili malapit sa pampang at pinalitan ng isa sa mga sundalong nasa lawa. Ipinosisyon niya ang kanyang sarili sa tabi ng sundalong tumalikod at inangkin ang kanyang lugar. Sa umaga, natagpuan ng mga guwardya ang 40 mga martir na buhay pa, ngunit isa sa kanila ay namatay dahil sa hypothermia. Nahahalina sa kanilang tapang at determinasyon, ipinag-utos ng Emperador Licinius na sila ay ipapatapon sa pamamagitan ng sibat at espada. Sa gayon, sila ay naging mga martir sa kanilang Kristiyanong pananampalataya. Narito ang isang dasal na ipinapasa sa 40 martir ng Sebaste. Diyos na makapangyarihan, nagpapasalamat kami sa buhay at sa martiryo ng 40 martir ng Sebaste, na nagpatunay ng kanilang pananampalataya kay Hesukristo kahit sa harap ng kamatayan. Naway ang halimbawa ng tapang at dedikasyon nila ay magbigay inspirasyon sa aming sariling pangako sa iyo at sa aming Kristiyanong pananampalataya. Mga banal na 40 martir ng Sebaste, ipanalangin ninyo kami sa Diyos. Bigyan ninyo kami ng lakas na manatili sa aming pangako sa iyo at suportahan kami sa mga sandaling may agam-agam at kahirapan. Naway magawa rin namin tulad nila na magpatunay ng aming pagmamahal sa iyo at sa aming mga kapatid sa buong mundo. Amen! May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Francisca Romana, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.